For today's video nga ay i-share ko sa inyo mga kauwido kung ano nangyari dito sa motor natin ito. Yan, kakaawa naman si Sonic, pinasok ng tubig. Yan oh. Pinasok siya ng tubig mga kauwido. Galing nga pala tayo ng Calamba at pag-uwi natin dito sa atin sa Candelaria ay ganito na ang nangyari. Buti hindi tayo inabot sa daan ng pagtirik nito. At kala ko nga ay kung anong problema. Kala ko kumatok na ang makina ni Sonic. Yung pala napasok na ng tubig ang makina nito. Kaya sa mga ganito nga palang motor, i-share ko nga pala to para maiwasan ninyo na magkaganito pa ang motor ninyo at maagapan na ninyo. Kaya nga pala nagkaganito to mga kawido, ay kung mapapansin ninyo ay nabutas nga pala ang cover nito. Itong cover ng air cleaner. Kaya pumasok ang tubig papunta dito sa gearbox niya at pupunta din doon sa makina. Kaya naging kulay chocolate ang kanyang makina, ang kanyang langis. Yan o mga kawido. Nagkulay chocolate ang kanyang oil. Kaya nga pala nabutas to mga kawido dahil dito sa gomang to na nagsasangga sa talsik ng tubig para hindi matalsikan yung kanyang injector. Yan, pinaka-extension ng kanyang tapaludo. Yan, kumiskis siya, lumapat siya dito kaya habang lalaro yung shock ay kumikiskis din yung goma kaya nabutas siya. So di natin kagad napansin yung mga kawido kaya malala ang nangyari kay Sonic. Sorry naman Sonic. Yan oh. Ang daming tubig oh mga kawido. Yan oh. Parang gripo oh. Ganyan nga kalala ang nangyari kay Sonic. Kaya sa may ganitong motor na M3 ay i-check nyo na din at baka nasayad din yung goma na pinaka suporta niya para hindi tumalsik yung mga putik, dumi papunta doon sa kanyang injector. Yan oh, malala ang nangyari kay Sonic oh, mga kawido. At buti na lang nga pala mga kawido at hindi kumatok ang makina nito. Namatay siya sa takbo pero nung chinench oil naman natin siya na mga ilang araw na naka-stock siya, tapos pinag-change oil natin siya, okay naman, nabuhay siya. Tapos hindi naman maingay ang makina niya, kaya buti na lang naagapan.
Change oil lang, pinalitan lang natin ng langis to mga kauwido. Tapos naging okay naman siya. Tapos nilinis na din natin ang gilid niya para matanggal natin yung mga dumi sa kanyang air cleaner. Pero mas maganda mga kauwido ay ipalinis na natin yung kanyang throttle body, yung kanyang pinaka pinagdadaanan ng hangin at gasolina. Papalinis din natin to mga kauwido. Pero sa ngayon ay okay pa naman ang takbo niya. Buti na lang hindi kumatok. So yun, i-share ko lang to mga kauwido para maiwasan ninyo tong ganitong problema. See you to next video mga kauwido.